Elehiya ay tulang liriko na naglalarawan ng pagbubulay-bulay o guni-guni na nagpapakita ng masidhing damdamin patungkol sa alaala ng isang mahal sa buhay. Mga katangian ng elehiya. Ito'y tula ng pananangis, pag-alaala at pagpaparangal sa mahal sa buhay na ang himig ay magtimpi, mapagmuni-muni at di masintahin. Elehiya sa kamatayan ni Kuya mula sa Bhutan, isinalin sa Filipino ni Pat V. Villafuerte. Hindi napapanahon. Sa edad na dalawamput isa, isinugo ang buhay. Ang kanyang malungkot na paglalakbay na hindi na matanaw. Una sa dami ng aking kilala, taglay ang di mabigkas na pangarap, di maipakitang pagmamahal, at kahit pagkaraan ng maraming pagsubok, sa gitna na nagaganap na usok sa umaga, maniwala't dili panghihina at pagbagsak. Ano ang naiwan? Mga naikwadrong larawang guhit, poster at larawan, aklat, talaarawan at iba pa. Wala nang dapat ipagbunyi. Ang masaklap na pangyayari nagwakas na. Sa pamamagitan ng luha, naglandas ang hangganan, gaya ng paggunita. Ang maamong mukha, ang matamis na tinig, ang halakhak, at ang ligayang di malilimutan. Walang katapusang pagdarasal, kasama ng lungkot, luha at pighati, bilang paggalang sa kanyang kinahinatnan, mula sa maraming taon ng paghihirap, sa pag-aaral at paghahanap ng magpapaaral, mga matay nawalan ng luha, ang lakas ay nawala. O ano ang naganap? Ang buhay ay saglit na nawala. Pema, ang immortal na pangalan, mula sa nilisang tahanan. Walang imahe, walang anino at walang katawan. Ang lahat ay nagluksa, ang burol ay bumaba, ang bukid ay nadaanan ng unos. Malungkot na lumisan ang tag-araw, kasama ang pagmamahal na inaalay. Ang isang anak ng aking ina ay hindi na makikita ang masayang panahon ng pangarap.